Magandang araw mga idol. So ayan, lumaot kami. Ayan, kasama natin si Kuya Jorlan. Ayan, ang boy na sama ngayon, no? Ayan, lumaot kami tatlo ni Papa. Ayan, si Kuya Jorlan. So ang huli namin ay puro laway. Ayan, tingnan nyo. Ng kape si Busander. Ayan, oh. Shit, buenas na natin kasama, oh. Ah. Ayan, hanggang ilalim yan. Ayan, puro laway.
Naglalambat na. Sagbot.
Nangangarupog ay.
So, awa. Tuloy pa yan sa land kung hindi pa natin ito kinuha.
Nakikita ka na ni Iris, ano?
Mamaya pag-upload ko nito.
Ha?
Pag-upload ko makikita niya.
Nakikita na Iris yan. Oh!
Ayan, oh.
Dito pala ito, Jorlan. Akala ko bakit ito saan mo pupunta?
<laughs> Ayan. Hanggang ilalim yan, no? Ang dami pa yan.
Lord.
Ah.
Ayan.
Para tayo na nasa kanit tayo, pwede.
Kap,
Yan, sumama siya sa amin kanina at sabi daw niya ay magtitesting siya kung paano talaga sumama pag nalaot ng malakas. Yan. Yan, nasubukan na niya ngayon, first time daw niya sumama ng ganyang kalalakas na alon.
Malayo na ng Palawan yan.
Ah.
Yan ang pangarap ng buhay niya pag siya nakatesting. Asahan niya at kahit bukas-bukas sa Palawan na ito.
Tanggal na din.
Ay, Kuya Jorlan, mo palagbutang ito.
Dagdagan ito kape ito ay.
Wala, tabang yung ating taga-timpla.
Eh, dagdagan mo. Ay, nagunos. Ikan niya.
Bigyan mo ng sukar.
Ako, di ba, ligi tamis. Basta.
Ah, gaganda niyan.
Kabalik ka ba ano?
Yan, inabot kami ng hibas, hindi na kami nakapasok sa ilog. Yan. Mamaya na lang natin ipapasok yan.
Ano yung nakayawan lang ko din eh. Ibilhan na sa sakayan din eh. Anoy.